Buenos dias, señoritas y señoritos. Echoing the war of their masters, the trolls, uh, bloggers, and media personnel loyal to the opposing camps, the Marcos, Liza Araneta, and Martin Romualdez camp versus the Duterte and Arroyo camp, their trolls and their uh, bloggers are also having their own intensifying fight. Lumalala po rin yung mga gera ng, yung gera ng mga chuchuwa nila. Kaya buti na lang si Vlog. Uh, my loyalty remains to my country and to you, my uh, subscribers, and also the Filipino people. Mahirap na po yung may mga puon-puon tayo. <laughs> uh, because uh, your, your loyalty can always shift. Tingnan nyo ito. Uh, para, kailan, parang kailan lang, they were thick as thieves. Sabi nila sa Ingles, very close sila. They were defending each other. They were helping each other. Ngayon, they are fighting each other. Tooth and nail. <coughs> Yung uh, uh, yung ubusang lahi na naaway ang gina- ang nangyayari sa mga ito ngayon, because now they are already tra- trading death threats. Sinasabi na po ito mga uh, D D S uh, vloggers na kung may mangyari daw sa kanila, ibe-blame daw yung mga Marcos Glovers, ah, vloggers. Ganon na po mga Marcos content operators at mga Marcos media. Ganon na po, <laughs> umabot na po ng, ng ganon punto ang gera nila. So this is now a deadly, uh, uh, kwan po ito, deadly game of, uh, of uh, death threats, deadly game of, uh, of uh, killing. <laughs> Killing spree kasi sa nagpalibas sila ng kwan, nagpa, nagpalabas daw di umano yung uh, yung Marcos camp ng uh, lista ng mga ng mga vloggers uh, attacking the Marcoses, attacking Romualdez, attacking Liza Araneta. Kaya ang sagot naman dito ng mga Duterte camps, kung may mangyari dito sa lista na ito, i-blame namin yung mga Marcos Club, uh, vloggers and content creators and media persons. At uh, in-identify po nila yung isang tao na nag-post nito. Pero clearly, Clearly, hindi lang itong taong target nila. Target rin nila, syempre, yung mga lahat ng mga Marcos vloggers at syempre, sino ba nagbabayad doon? Ah, syempre, traceable dyan sa Marcos camp. Hindi lang natin alam kung sino ba dyan sa Marcos camp. Pero very clear naman na meron talagang uh, in our past vlogs at in-expose sa mga dating kasamahan rin, meron talaga mga Marcos vloggers, media persons na naka-payroll nila. Yung iba nga binigyan pa ng posisyon sa gobyerno, mga USEC, ASEC na at uh, mga kwan, mga general man, general manager because uh, sinuporta nila yung Marcos administration during the last election. So, isa sa mga uh, aggressively bumabanat sa mga ito, sa mga Marcos uh, vloggers ay ito si uh, Sass Rogando Sasot na nagpost po siya. Ito po, nagpost po siya na lista po ng mga ng mga vloggers at uh, at uh, ito daw uh, lista ay uh, galing kay a certain na uh, uh, sorry sorry <laughs> a certain uh, a certain uh, Maureen Rose Mejia Villar. Sabi niya, possible suspect Maureen Rose Mejia Villar. At uh, sabi pa nga niya, sabi ni Rogando Sasot sa comment niya, if anything happens to anyone on this list, the first suspect is the B B M mercen- mercenary vlogger team member named Maureen Rose Mejia Villar who released this list. Sabi pa niya, I encourage everyone to repost this so that more people would be vigilant of whatever these mercenaries are psychotic enough to do. Never forget what happened to Percy Lapid. <laughs> Dito ako natawa. <laughs> Never forget what happened to Percy Lapid. Dito, I, I find this very funny and very ironic. Parang kailan-kailan lang rin. Ito mga vlogger na ito, hindi man lahat, ito mga Duterte vloggers, they were defending the Duterte, the D D S line, led by, started by uh, sila Harry Roque, sila Bato de la Rosa, sila Panelo, sila Pastor Quiboloy, na yung N P A daw ang pumatay kay Percy Lapid. Karamihan dito sa mga vlogger sa lista na ito, kasama na si, si Sasot, kasama na si Krizette Chu, kasama, kasama na si, uh, si uh, kasama rin nga dito si Maharlika, kasama na si Trixie Cruz Angeles, kasama na si Lorraine Badoy, si Jay Sonza, si Darwin Cañete, yung sinabi ko sa inyo, yung uh, yung P R uh, P R expert uh, na may-ari ng Publicus Asia na si uh, Malou Tiquia. So identified na talaga si Malou Tiquia na D D S. Kaya wag na kayo magtaka kung bakit uh, hindi buma hindi bumababa ang rating ni Sara Duterte sa Publicus Asia surveys at parati number one sa sa senatorial survey si uh, si uh, former President Rodrigo Roa Duterte. So kasama dito si uh, si Darryl Yap, kasama rin dito, no? Kasi bumabanat rin siya sa mga Marcoses in behalf of another another member ng camp nila Duterte na si Imee Marcos. And then andito rin sila Glenn Chong, si Ramon Cualoping, and then si uh, uh, Kolokokoy, uh, si Banat By, kasama rin dito. Si uh, uh, Coach Oli, kasama rin dito. Si uh, Ado Pagkalinawan. Si uh, uh, karamihan, di ko kilala dito, karamihan. So, yun. Uh, nakakatuwa kasi ito mga personality ni ito, either, either they were, they were blaming the N P A, some of them were defending Gerald Bantag nung hinahabol na si Gerald Bantag, and they were attacking, uh, attacking uh, uh, Boying Remulla, they were attacking Marcos, they were attacking uh, si uh, si Ben Benhur Abalos ng D I L G, and they were attacking ka uh, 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 Bucor Chief Catapang, or yung iban sa kanila tahimik. Tahimik. Kumbaga, they never raised a howl, they never raised a, uh, or they never expressed any support kay Percy Lapid. For, they never sought for the justice of Percy Lapid. Dahil yun nga, di ba, initial, in the initial days, ang focus talaga, may mga sinabi, kasama na kayo, na baka ang, o ang mas true mastermind talaga ay hindi si Gerald Bantag o yung assistant niya, kundi si former President Rodrigo Roa, Roa Duterte, kasi pina, binabanatan rin ni Percy Lapid si, du, si Duterte. Sinabi niya, if, if uh, being made to choose between Duterte and Marcos, pipiliin niya si Marcos. So that's why tahimik ang mga ito. Either that time, nung at the, at the height of the Percy Lapid killing, either they were they were defending Duterte, they were defending Bantag, or they were silent. They were not condemning uh, Bantag, they were not condemn, condemning the killer killers of Percy Lapid na mga bata ni Bantag, or they were they were blaming the N P A.
uh, in keeping with the with the order ng mga Duterte boys to blame the N P A sa killing na ito. Pero ngayon, ironically, ironically, they are now saying na takot sila ma-Percy Lapid. Kawawa naman si Percy Lapid, pinatay na nga, pinapatay nyo pa sa paggamit. Grabe kayo, uh, Mister Uh, uh, Sos Sas Roland Rogando Sasot. Grabe naman kayo, patay na ang tao, ginagamit nyo pa. Ngayon, kayo na natatakot sa buhay nyo and for political interest, ginagamit nyo, you are besmirching the name of Percy Lapid. Percy Lapid must be turning in his grave. Patay na nga yung tao, pinapatay nyo pa. Ginagawa nyo pang double death. Pinatay nyo na nga una na sinabi nung dinipensahan nyo si, si Bantag, nung bliname nyo yung N P A, nung uh, uh, sinabi nyo na na uh, yung iba nga sa inyo, in-expose nyo pa yung di umanong korupsyon daw or ano ba mga mga katiwalian ni, ni Percy Lapid. Kulang na lang sinabi nyo na na nag-suicide <laughs> si Percy Lapid. So pero ngayon, ngayon that uh, it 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 uh, it is to your advantage, it is to your propaganda interest na to use the name of Percy Lapid in vain. Ngayon, ginagamit nyo na. Ngayon, sinasabi nyo na takot kayo ma-Percy Lapid. Tan- ang tanong ko kayo, <coughs> excuse me, itong bine-blame nyo na vlogger na babae na mas si Maureen Rose Mejia Villar, kaya ba nito patayin kayo? So in effect, you're really saying that you're afraid of the Marcos government to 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 carry out the uh, the execution of the D D S vloggers. Yun talaga sinasabi nyo na it is the Marcos government that uh, that is uh, that could uh, that could uh, carry out the killing. Ngayon ko lang napansin, kasama rin dito, ewan ko kung nabanggit ko na, si Bobby Tiglao, <laughs> yung yung columnist na taga-tira rin talaga, taga taga kwan ni Duterte na very very uh, at saka si Herman Tiu Laurel na kaibigan ko na mga rabid Duterte boys at saka rabid pro-China boys. So ito, the the the, the fight has uh, from, from uh, yung mga principal nila, si Marcos, through Martin Araneta, through the congressmen, are hitting Sara Duterte and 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 Duterte and mga Dutertes. They're hitting they're hitting Marcos and they're hitting Martin Romualdez through many issues. Uh, so uh, they are they are really in in a in an intense fight as projected and as predicted by the by the Vlogcaster Armand Dean channel all all the way back All the way back when they assumed power in June twenty twenty-two, tayo lang among the few vloggers na sinasabi hindi tatagal yan yung partnership na yan kasi ngayon parang nakikita na natin may cracks na sa partnership nila, may pag-aaway na sa partnership nila. Uh, sinabi ko sa inyo, una mga chuchuha nila nag-aaway. Ngayon sila-sila na mismo, si Duterte na mismo, si Sara na mismo, si Martin Romualdez na mismo, at si Marcos na mismo. Nung nagalit siya doon sa meeting, nagalit siya kay Duterte sa meeting ni Duterte kay Xi Jinping. So ito na. At ngayon, pati yung mga kwan nila, yung mga chuchuha nila, mas uh, gumagrabe ng away dahil napunta na sa away ng mga death threats. Yun lang, uh, nakakalungkot lang dahil uh, kailangan nila maka, makakuha ng simpatiya sa publiko at sa mga supporters nila, binabanggit na nila ang Percy Lapid na noon kinondena nila at pinatay nila. So please share this vlog, especially to those uh, who are following up the issue and who are very loyal and supportive of Percy Lapid. Uh, let us condemn this, let share this vlog, and then uh, let us make known our objection, lalo na tayo who have, who, those of us who have consistently worked for uh, the justice uh, of uh, Percy Lapid. Share this to friends and relatives and to Lapid supporters. Kondenahin natin itong mga vloggers na ito na ngayon ginagamit ang pangalan ni Percy Lapid. We don't care kung magpatayan kayo. Leave Percy Lapid out of it. So thank you very much for watching, and I'll be seeing you in my next vlog.